Ating balikan ang kaso ni Nicole Van der Heyden. Noong May twenty, twenty sixteen, alas otso ng gabi, si Nicole Van der Heyden, isang thirty-one years old na babae, ay nagpasya na samahan ang kanyang boyfriend at ang mga kaibigan nito para sa isang concert sa bar. Sa kasamaang palad, nagkaroon ng di inaasahang pangyayari at hindi na siya nakabalik sa kanilang tahanan. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, noong January taong twenty fifteen, nakilala ni Nicole si Douglas Jeter. Sa panahong iyon, kasal na si Nicole sa unang asawa, at may dalawang anak, at nagdiborsyo si Nicole. Agad silang nagsama ni Douglas matapos nilang magkakilala at sa loob lamang ng ilang buwan, natuklasan ni Nicole ang kanyang pagbubuntis. Kahit na maikli lamang ang kanilang pagsasama, labis na nagalak sina Douglas at Nicole sa pagiging magulang. At noong May twenty, twenty sixteen, sina Nicole, Douglas, at ang kanilang tatlong anak, kung saan ang pinakabata ay anim na buwan pa lamang, ay naninirahan sa Green Bay, Wisconsin. Gayunpaman, noong gabi ng Biyernes, si Nicole at si Douglas ay nagpasyang pumunta sa isang concert para magkaroon ng pahinga. Nag-organisa sila ng isang tagabantay para sa kanilang mga anak habang sila ay nasa konsyerto. May isang larawan na nagpapakita kay Nicole na masaya kasama ang kanyang minamahal na asawa at ang mga kaibigan nito habang sila ay nasa konsyerto. Habang papalapit na ang pagtatapos ng konsyerto, pinili nina Nicole at ang kanyang mga kasama na lumipat sa ibang bar para pahabahin ang kanilang gabi. Sinabi ni Douglas sa kanya na gusto niyang tapusin ang usapan sa isang kaibigan at saka lamang siya susunod sa kanya sa kalapit na bar kung saan plano nilang magpatuloy sa kanilang pag-enjoy. Sa mga footage ng surveillance, makikita si Nicole na nag-enjoy sa bar habang tila naghihintay kay Douglas sa kanyang pagdating. Matapos ang ilang oras, nagpadala ng mainit na text si Nicole kay Douglas na pinagbibintangan siya ng hindi tapat. At sa bandang twelve ng madaling araw, sinubukan niyang tawagan si Douglas ngunit hindi ito sumasagot. Sa sobrang pagkainis, hiningi ni Nicole sa kanyang kasama na tawagan ang numero ni Douglas, ngunit wala pa ring sagot. Dahil sa pagkainis, naglakad palabas si Nicole at biglang nawala sa gabing iyon. Nang matuklasan na nawala na si Nicole, nagsagawa si Douglas at ang kanyang mga kaibigan ng paghahanap sa kanya. Naghanap sila sa mga kalsada sa kanilang sasakyan, ngunit wala silang makita. Sa huli, nagbalik sila sa bar, uminom ng ilang baso, at saka lamang umuwi. Bandang alas singko trenta ng umaga, nagtungo si Douglas sa pulisya upang i-report ang pagkawala ng kanyang kasintahan na si Nicole Van der Heyden. Nilahad niya ang mga detalye tungkol sa pagkawala ni Nicole.
Kasunod ng tawag ni Douglas sa pulisya, isang lokal na magsasaka ang sumangguni sa otoridad. Natuklasan niya ang hubad na katawan ng isang babae sa gitna ng matataas na damo malapit sa kanyang taniman sa Brown County. Sa simula, akala niya ito ay isang hayop, ngunit agad niyang nakilala ang babaeng may blondie na buhok. Nakahubad, nakasuot lamang ng medyas at isang pink na pulseras sa kanyang pulso. Mayroon ding maraming dugo. Sa mga oras ng madaling araw ng May twenty-one, natuklasan ng isang patrol officer ang iba't ibang gamit ng babae na nakalatag sa isang kalsada na mga dalawang milya mula sa kinaroroonan ng katawan ni Nicole. Kasama sa mga ito ang kanyang wallet, cellphone, at mga damit. Natagpuan ang mga ito malapit sa isang istruktura sa kabilang daan mula sa tahanan ni Nicole. Sa naturang lugar, natagpuan din ng mga pulis ang maraming maitim na dugo at ilang piraso ng kulot na buhok kasama ang isang charger cord ng cellphone. Nagtipon ang mga investigador ng mahigit sa pitungput na piraso ng ebidensya at ipinadala ang mga ito para sa pagsusuri ng mga eksperto. Pinagsama-sama ng mga eksperto ang mga ebidensya upang makabuo ng tinatayang senaryo ng mapanirang pangyayari na nagbunga sa pagkamatay ni Nicole. Una, nag-isip ang mga investigador na nagkaroon ng pagtatalo sina Douglas at Nicole nang siya ay umuwi ng gabing iyon, na nagdulot sa pagkasawi ni Nicole. Tinatayang sa labas nangyari ang pagpatay kay Nicole, mga isang daan dalawamput na talampakan mula sa pinto ng kanyang tahanan. Dahil sa mga ebidensya, isinama si Douglas Detry sa kustodiya, ngunit matapos ang labing walong araw, nakuha ang resulta ng pagsusuri sa mga ebidensya. Ipinakita nito na ang dugo na natagpuan sa biktima, sasakyan, at malapit sa bahay ng kapitbahay ay hindi kay Nicole. Sa katunayan, hindi ito dugo ng tao. Bukod dito, natukoy na ang mga marka sa mga sapatos ay hindi dugo sa gabi ng pangyayari. Sa gabi ng insidente, may suot na fitness tracker si Douglas sa kanyang pulso na nagre-record ng lahat ng kanyang mga gawain kabilang ang mga hakbang na ginawa, tulad ng pintig ng puso at data ng pagtulog. Pinatunayan ng ebidensyang ito ang kwento na ibinigay niya sa pulis. Nagmaneho siya pauwi ng gabing iyon, nag-check sa mga bata, at saka natulog. Bilang resulta, pinalaya si Douglas at inosente siyang itinuturing sa anumang suspetsa. Ang pag-aaral sa mga ebidensya at paggamit ng teknolohiya tulad ng fitness tracker ay nagpapakita kung paano mahalaga ang tamang pagpapalakas ng kaso. Ang kasong ito ay isang halimbawa kung paano ang mga detalyadong investigasyon at paggamit ng modernong teknolohiya ay maaaring magsilbing sandigan sa pagtukoy ng katarungan. Ang pangkat ng investigasyon ay nagpursigeng alamin kung paano nakalapit si Nicole van der Heyden sa kanyang tahanan, lalo na't ang kanyang bangkay ay natagpuan lamang na tatlong milya ang layo. Masinsinang sinuri ang mga video mula sa isang bridge sa Green Bay. Sa palagay nila na dadaan si Nicole sa tulhay kung maglalakad siya pauwi. Sa kabila ng kanilang pagsisikap, hindi ito nagbunga ng anumang lead.
Sa isang mahalagang pagsusuri, natuklasan ng mga otoridad na ang mga sampol ng dugo na nakolekta mula sa damit ni Nicole, sa garahe, sasakyan, at bakuran ng kapitbahay ay hindi sa kanya, kundi sa isang di kilalang lalaki. Naging malaking hadlang ito para sa mga eksperto sa forensic na kilalanin ang lalaki. Subalit, isang malaking tagumpay ang nakamit halos tatlong buwan matapos ang trahedya. Ininform ng mga espesyalista sa forensic ang pulisya na sila ay nakahiwalay at nakapag-analisa ng viable na D N A material mula sa isa sa mga medyas ni Nicole. Nang ang resulta ng D N A ay inilagay sa national database. Itinuro nito ay kay George Steven Birch, isang lalaking lumipat sa Green Bay, Wisconsin noong March one, twenty sixteen, mula sa Virginia. Sa paghahanap ng bagong simula, nakatanggap si George ng suporta mula sa isang matagal nang kakilala na nagbigay sa kanya ng matutuluyan at tumulong maghanap ng trabaho, pati na rin ang pagpapahiram sa kanya ng isang pulang Chevrolet Blazer. Ang sasakyang ito ay nasangkot sa isang aksidente at nasunog ilang linggo matapos ang kamatayan ni Nicole. Nang imbestigahan ng mga investigador ang background ni George sa lokal na database ng pulisya, natagpuan nila ang ulat ng insidente ng sasakyan. Ang ulat na ito ang nagtulak sa kanila na kunin ang kanyang address. Nang bisitahin nila ang kapitbahayan ni George, napansin nila sa kanyang porch at gumawa sila ng isang video recording upang idokumento ang kanyang itsura at ikonekta siya sa aksidente ng sasakyan. Sa pagsusuri ng mga investigador sa kaso ni George, napansin nila na kinumpiska ng pulisya ang cellphone niya. Ang koponan na nag-iimbestiga sa usapin ni Nicole ay humiling ng datos ng cellphone ni George sa paggamit ng signal ng cell tower, lokal na Wi-Fi, at G P S. Natukoy nila si George sa isang bar malapit sa huling lokasyon ni Nicole Van der Heijden kasama ang kanyang mga kaibigan, at nanatili siya doon halos buong gabi. Ang talaan ng G P S ay nagpakita na umalis si George sa bar ng two thirty ng umaga, papunta sa bahay ni Nicole kung saan siya nanatili ng humigit kumulang isang oras. Pagkatapos, nagpunta siya sa sakahan kung saan kalaunan ay natagpuan ang katawan ni Nicole, at sunod sa lugar kung saan natagpuan ang kanyang mga damit. Bumalik si George sa kanyang tahanan ng four thirty ng umaga. Gayunpaman, apat na buwan matapos ang pagkamatay ni Nicole, inaresto si George at sinampahan ng kaso ng unang digring intensyonal na homicide. Sa panahon ng kanyang paglilitis noong February nineteen, twenty eighteen, isang taon matapos ang insidente, tinangka ng kanyang depensa na ituro si Douglas Dietrich, ang nobyo ni Nicole, bilang may kagagawan sa krimen. Ngunit, iginiit ng prosekusyon na walang kinalaman si Douglas. Binanggit ang data mula sa kanyang fitness tracker na nagpapatunay na siya ay natutulog sa panahon na inatake at iniwan si Nicole malapit sa sakahan.
Sa ikatlong araw ng paglilitis, nagpatotoo si Douglas, ibinahagi ang mga plano nilang magpakasal ni Nicole, at pinag-usapan ang kanilang hinaharap sa gabi bago ang kanyang pagkamatay. Dumalo sila sa isang konsyerto noong gabing iyon, at bagamat si Nicole ay hindi malakas uminom, siya ay nakainom ng alak ng gabing iyon. Sa pagsasaliksik ng investigador, lumitaw na noong gabi na nagpasya si Nicole na lumipat sa ibang bar kasama ang kanyang mga kaibigan. Sina Douglas at ang kanyang kaibigan ay nagdesisyong manatili sa lugar ng konsyerto, kung saan sila uminom at gumamit ng bawal na gamot. Nagbunga ito ng pagkaantala ni Douglas sa pagsunod kay Nicole, na humantong sa pagtanggap niya ng sunod-sunod na galit na mensahe mula kay Nicole, na inaakusahan siya ng pagtataksil. Sa kabila ng maramihang tawag mula kay Nicole, na kalaunan ay huminto dahil sa pagkaubos ng baterya ng kanyang cellphone. Naguluhan at nag-alala si Douglas sa kanyang galit. Mariin niyang itinanggi ang anumang pagkakasangkot sa kanyang pagkawala at pagkamatay. Sa pag-usad ng korte, isang mahalagang ebidensya ang iprinisenta ng abogado ng depensa ni George, mga text message na ipinadala ni Douglas sa kanyang ina, sampung araw bago ang insidente. Sa isang mensahe, pinag-isipan ni Douglas ang pagsasabi kay Nicole at sa mga bata na kailangan nilang umalis. Isang pahayag na kalaunan niyang inangking hindi seryoso. Karagdagan, nagbigay patotoo ang mga dating kasintahan ni Douglas, na inilalarawan siya bilang seloso, mahigpit na tao, at minsang masungit. Sinabi ng isang dating kasintahan na ginamit pa nga ni Douglas ang mga tracking device para subaybayan siya. Noong gabi na sinisi ni Nicole si Douglas ng pagtataksil at kalupitan, buong tapang niyang itinanggi ang lahat ng akusasyon. Pinanindigan niyang kailanman ay hindi siya naging hindi tapat o pisikal na nanakit kay Nicole. Sa korte, nagpatotoo ang yaya na naroon sa kanilang bahay sa gabi ng konsyerto, na tinanong si Douglas tungkol sa kanyang huling pag-uwi. Sa ikawalong araw ng paglilitis, iprinisenta ni George ang kanyang bersyon ng mga pangyayari sa paligid ng pagkawala ni Nicole. Nang tanungin tungkol sa kinaroroonan niya, sumagot si George ng, "Hindi ko alam." Tumama ang ulo niya at gusto niyang maglakad pauwi. Sinimulan ni George ang kanyang testimonya sa pamamagitan ng paglalarawan sa sarili bilang isang masipag at dedikadong miyembro ng pamilya. Ikinuwento niya ang pagkikita nila ni Nicole sa isang bar noong gabi ng Mayo twenty, kung saan nagpalitan sila ng mapang-akit ng ngiti, at tila sumasabay si Nicole. Nag-usap sila ng magkaibigan hanggang sa magsara ang bar ng mga two thirty ng umaga, at sa kanya ito hinatid pauwi. Nagpark sila malapit sa driveway, at nagpatuloy ang kanilang pag-uusap ng sandali bago sila nagtahlik sa loob ng kanyang kotse, na sinasabing pumayag si Nicole at aktibong nakipagtahlik kay George. Dahil sa kanyang malaking katawan na six seven, ang taas at timbang na one hundred thirteen kilograms, sinabi ni George na kinailangan niyang tumayo sa bukas na likurang pinto ng sasakyan habang naganap ang pakikipagtalik.
Nagbago ang tono ng testimonya ni George nang ikwento niya ang biglaang pag-atake mula sa likuran, na ikinawalan niya ng malay. Pagkagising, natagpuan niya ang sarili sa lupa, na andon si Douglas na malapit sa kanya. Itinutok ang baril sa kanya. Ang eksena ay puno ng dugo, at hindi sigurado si George sa kondisyon ni Nicole. Inilarawan niya kung paano inutos sa kanya ni Douglas na ilagay ang katawan ni Nicole, na tinatawag niyang Nikki, sa trunk ng kanyang sasakyan at nag-drive ito sa isang liblib na bukid. Sumunod si George, inilagay si Nikki sa trunk habang itinuturo na itinutok ni Douglas ang baril sa kanya sa buong biyahe papunta sa bukid. Ang nakakagulat na pahayag na ito ay nagbigay ng masalimuot na larawan ng mga pangyayari noong gabing iyon, na nagdulot ng komplikasyon ng paglilitis. Sa pagdating sa bukid, inilahad ni George ang pagdala sa katawan ni Nicole at inilarawan ang biglaang konfrontasyon kung saan sinabi niyang siya ay sinalakay ni Douglas. Ipinahayag niyang ginamit niya ang kanyang pisikal na lakas. Itinulak niya si Douglas sa lupa, nakatakas mula sa umaatakeng tao, bumalik sa kanyang kotse, at tumakas sa pinangyarihan. Habang siya ay paalis, itinapon niya ang mga gamit ni Nicole mula sa bintana ng kotse. Kinabukasan, sumama si George sa mga kaibigan para sa isang fishing trip, kung saan kinunan ang litrato noong ika dalawampu't isa ng Mahyo. Hindi iniulat ni George ang insidente sa mga pulis na isiniwalat ang mga pangyayari ng gabing iyon sa kanyang mga kaibigan. Ipinahayag ng abogado ang pagdududa sa kwento ni George. Pinagdudahan na pahintulutan ni Nicole ang ganitong pakikisalamuha sa isang lalaking bahagya niyang kilala, lalo na sa isang kompromisadong paraan sa kanyang sariling tahanan. Inilahad ng abogado na dinala ni George si Nicole sa kanyang bahay na may intensyong makipagtalik sa kanyang kotse. Ngunit nang tumanggi siya at sinubukang umalis, nagalit si George gamit ang isang cable charger ng cellphone. Sinakal niya si Nicole, sa kanya hinubaran, iniwan lang ang kanyang medyas, bago itinapon ang kanyang katawan at damit, umaasang hindi siya matutukoy. Binigyang diin ng prosecutor ang mga hindi pagkakatugma sa kwento ni George. Itinuro ang kanyang kawalang bahala habang ipinagpatuloy niya ang kanyang buhay. Nagpanggap na masaya matapos gumawa ng napakasamang krimen. Kasama sa ebidensya na iprinisinta sa korte ang maruming damit ng biktima, na kontra sa pagsabi ni George na boluntaryo niyang hinubad ang kanyang damit sa kotse, lalo pang binabasag ang kanyang bersyon ng mga pangyayari. Ang pangunahing natuklasan ng mga investigador ay nagpapakita na ang damit ni Nicole, na natagpuang puno ng dugo at dumi, ay nagpahiwatig ng pakikibaka sa lupa. Sa buong paglilitis, dalawang babae, ang mga kapatid ni Joey White at ang kasintahan, ay laging naroon. Masusing binabantayan si George at nakikipaghangad sa bawat salita niya. Ang mga babaeng ito, na labis na naapektuhan ng pagkamatay ni White noong taong nineteen ninety-seven, at hinihinalang si George ang pumatay. Ang kapitbahay ni White noon ay hindi kailanman nag-alinlangan sa kanilang paniniwala sa kasalanan ni George. Sa kabila ng pagiging malinis at pagpapalaya kay George noong una, ang patuloy na paniniwala ng kasintahan at kapatid ni White ay nagpapakita ng kanilang matatag na paniniwala sa kanyang pagkakasangkot sa di inaasahang kamatayan ni White. Pagkatapos ng labinsyam na araw ng masinsinang patotoo at pagdedeliberasyon ng hurado, naglabas ng hatol ang hukom na patunayang guilty si George sa isang premeditated na krimen. Ipinaliwanag ng hukom na si George ay nararapat sa death penalty. Subalit ang batas ng estado ay nag-uutos na siya ay hatulan ng habambuhay na pagkakakulong ng walang posibilidad ng parol. Gayunpaman, si Douglas, natakot na muling maakusahan ng hindi makatarungan sa kamatayan ng kanyang mahal sa buhay, ay nakahinga ng maluwag, lalo na nagpapasalamat para sa ebidensyang iprinisinta ng fitness bracelets na gumanap ng mahalagang papel sa kaso. Bilang resulta, si George ay kasalukuyang naglilingkod ng habambuhay na sentensya. Tinitiyak na hindi na siya makakapinsala pa sa iba. Ang mga anak ni Nicole van der Heijden ay kasalukuyang pinalaki ng kanilang biolohikal na ama, na nag-aalaga sa kanila ng kahit papaanong katatagan pagkatapos makaranas ng malalim na pagkawala. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.